Okay mga ka-Baby G, for today's video, samahan nyo kaming magpa-check up dahil si BabyG ay inuubo at sinisipon. Hirap siyang huminga dahil sa sipon. At bago mauwi sa pneumonia o pulmonya, minabuti na naming ipa-check up siya sa ospital. Kailan pa ba yung ubo mo? Ang pneumonia ay common infections of the lungs affecting mostly the microscopic air sacs na tinatawag na alveoli. Ang mga simptomas ng pulmonya o pneumonia ay ubo, hirap sa paghinga, maraming plema na galing sa baga, pwedeng may lagnat o chills, at masakit ang ulo. Usually, may mga panlaban naman sa sakit ang ating katawan, pero kapag mahina ang ating immune system, nakakalusot ang mga germs na nauuwi sa pneumonia. Ang trabaho ng alveoli ay kumuha ng oxygen na kailangan ng ating katawan. Subalit kapag napuno ng germs at mga plema, nahihirapan na tayong huminga. Lobar pneumonia ang tawag kapag isang lobe ng iyong lungs ang apektado, at kapag dalawa naman o many areas ang apektado, ang tawag ay bronchopneumonia. At dumating na nga kami sa Metro South Medical Center dito sa may Molino. Okay, dito na kami. Kaya lang may konting problema. Dumating kami ng alas diyes ng umaga, subalit alauna pa raw ng hapon ang doktora. Kaya nagpasya kami na pumunta sa D C M C o Dasmariñas City Medical Center. Ang mga cause ng pneumonia ay bacteria, virus, fungi or fungus, at parasite.
Jollibee.
Jollibee. Hospital ka na nga.
Hindi, mas gagaling ako sa Jollibee.
Gagaling ka sa Jollibee? Di wow. At dumating na nga kami sa Dasmariñas City Medical Center. Dito nga pala ang parking niyan sa may baba. At dediretso tayo sa second floor para magpa-approve ng ating card sa H M O. At syempre, kukuha muna tayo ng number at maghintay ng tawag.
At kapag na-approve na ng H M O, punta na tayo kay doktora, mag-fill out lang tayo ng details ng patient. Ano yung tinitignan mo laruan? Ha? Ano yung tinitignan mo? Yung laruan na yon? Gusto mo ng laruan? Gusto mo ng laruan? Ikaw magtatanong kung magkano. Sige, tanongin mo kung magkano. Gusto mo ng laruan? Hmm.
Ano po? Hindi ako ano.
fifteen. fifteen. Pagka may laruan, di ka nahihiya magtanong ha. Ay, uwi na tayo. Magaling ka na. Malakad. Sige, makakuha na raw.
Sa ano?
Kahit ano. Ito na lang. <laughs> Hindi. <laughs> Alam mong mahal yan ha. Ito na lang oh, egg. Ano tawag yan? Dino egg? Ito na lang. Kit. Wala na. Time's up na. Ayan na lang. Pink.
Ah, twenty po yung egg.
twenty, me.
Hindi, okay na po.
Ah, okay na pala. Thank you. Let's go. At sinuri na nga ng doktora si BabyG. Using stethoscope, chinek ang lungs ni BabyG kung merong tunog, pero clear naman daw. Kaya binigyan lang si BabyG ng spray sa ilong para mawala ang kanyang sipon. Kaya naman dumiretso na kami sa baba at pumunta sa Mercury para bumili ng spray. Bumili na rin kami ng vitamins ni BabyG. Ayan, at pauwi na kami at syempre kailangan pa rin naming i-monitor kung lalagnatin ba si BabyG. Salamat sa pagsama sa amin mga ka-Baby G. Bye-bye!